Eto na nga pala yung part 2 nung pumunta nga kami sa pailaw-ilaw ng aking asawa. Dito nga sa part 2 na to, tinagalog ko na nga yung pag-voiceover para naman maintindihan ng lahat. Dito nga ay nasa biyahe pa nga kami, papunta nga din pala kami sa isang pailaw-ilaw. Dito nga ay galing na nga kami sa unang pailaw-ilaw na kung saan ay pinost ko nga nung isang araw. Syempre, ngayon nga ulit ako nagka-time, ngayon ko nga lang siya ulit na voiceover, kaya eto ipopost ko na nga din yung part 2. Medyo may distansya nga din ito sa pinuntahan naming una pero sulit naman yung aming pagbabiyahe. Baka isipin ng iba dyan ay gala nga kami ng gala, hindi po. Dahil pag umaga po talaga ay wala talaga kami minsan sa bahay dahil nga sa hanap buhay. Marami nga din nagsasabi sa akin na halos tagtag nga daw ako sa biyahe pero para sa akin mas okay nga yun. Mas pipiliin ko pa talaga na palaging wala ako sa bahay kasi kapag nasa bahay ako sasakit lang talaga yung aking katawan. Sa mga oras nga na yan mga kalins, nakarating na nga kami sa aming pupuntahan. Pasalamat nga talaga ako at nakikisama nga talaga yung panahon dyan sa amin. Oo nga talaga mga kalins, nakikisama talaga yung panahon dyan sa amin kaya nakapagyaya nga yung asawa ko. Kasi kung umulan talaga mga kalins, hindi talaga yan magyayaya, sobrang tamad dyan kumilos. Sa part nga yan dyan mga kalins, halos naninibago nga talaga ako dyan sa asawa ko. Tingnan nyo naman kasi halos sobrang lambing nga kasi kung kumilos. Hoy, baka kasi may kailangan ka lang kaya ganyan ka. Pero hindi na nga din ako talaga magtataka eh, baka nga nasa mood nga lang talaga siya. Kaya intindihin na lang natin at pagbigyan yung mga ginagawa niya. Baka kasi magbago pa nga yung isip, baka hindi na nga tayo makaulit. Sakto nga mga kalins, hindi pa nga talaga kami naghahapunan dyan. Sa aming pag-iikot nga dyan ay nakakita nga kami ng mga street foods. Kaya hindi na talaga ako dyan nagpatinag, talagang pumili na nga talaga ako ng aking bibilhin kasi sobrang gutom na nga talaga ako sa mga oras na yan. Kaya yung pinili ko na nga lang talaga dyan yung pizza na nga lang kasi yun nga din talaga yung hilig ko. Hindi nga lang din ako, pati nga din pala yung asawa ko, mahilig nga din pala sa pizza. Habang inaantay nga namin maluto nga yung pizza, ayan nga bumili nga din pala kami dyan ng scramble. Habang pa-video-video nga ako dyan, so ayan may dumaan nga si kuya, nakakakilala na nga rin pala sa atin. Shoutout nga pala sa'yo kuya. So ayan nga mga kalins, dahil okay na nga yung lahat, sulit na nga yung ating pag-aantay kaya kain po tayo. Hindi ko na nga talaga natiis yung sobrang gutom ko nga dito kaya tingnan nyo naman yung aking mga subo, sorry na. Bago nga pala matapos itong video ay sobrang nagpapasalamat nga talaga ako sa mga followers natin, lalo na sa mga sumusuporta sa atin. Sobrang thankful talaga ako sa inyo dahil kahit papano ay kumikita na nga tayo kahit sa maliit nga lang na halaga. Pero kahit magkano pa nga yung kinikita ko ay malaking bagay na nga ito sa amin. Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kalins. So paano ba yan mga kalins? Hanggang dito na nga lang ang aking video. Ay sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Thank you for watching mga kalins. God bless. Bye!